Tropang Giga ang namayagpag sa nangyaring Game 5 series at naibalik nila ang momentum sa crucial game na to. Isang panalo na lang itiyak na nga raw ang titulo sa Tropang Giga at paano nila nagawa yan, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ngayon na nakuha na ulit ng Tropang Giga ang lead sa serye na to after ng 2 lose streak na ginawa sa kanila ng Gin Kings, ngayon nga sumang-ayon na naman sa kanila ang ikot ng bola at kailangan na nga lang daw ng mga ito na ma-maintain ang magandang depensa na ginagawa nila sa Game 5. Na aminado nga raw ang mga ito na nawala sa kanila sa Game 3 and Game 4 na nangyari kaya nagawa silang sibakin ng Ginebra. Pero ito nga, dahil nga sa magandang depensa ng mga ito ay naibalik nila ang momentum sa Game 5 series. Buruin mo, sa first halfway ay nakuha agad ng mga ito ang 23 leading score na may score na 56-33 sa opening ng third quarter game, at dyan pangalan daw ay nakita na ang magandang panimula ng Tropang Giga para dominahin ang Gin Kings. Magandang depensa yung naging prior nga raw ng mga ito at kita natin yung adjustment na ginawa ng mga ito mula dito kila Holt at Ahanmisi na isang araw sa pinagpukusan nitong si Coach Chot Reyes, dahil alam natin na isa yan sa mga pundasyon ni Coach Tim pagdating sa defensive and offensive play ng kabarangay. Isipin mo 1 point lang ang nagawa nitong si Ahanmisi samantalang 10 points naman dito kay Holt. At ang pinakamasama ay itong si Justin Noypi na nag-ambag lang ng 8 puntos sa game at Thompson and Tenorio na may combined 26 points at may 32% shooting from the field lang ang Gin Kings sa nangyaring serye na yan na talagang bumagsak nga raw ang kampanya ng mga ito sa Game 5. So masasabi natin napigilan nga raw talaga ng Tropang Giga ang Ginebra pagdating sa mga elite shooter ng mga ito, and very successful yung kampanya ng mga ito and system pagdating sa depensa sa crucial game na to. Malaki nga raw yung sinapalaran nitong si Coach Chot Reyes para idepensa sa labas itong si Erram kay Brownlee na alam natin na hindi balanse yung speed at talagang kayang iwanan nga raw nitong si Brownlee ang depensa nitong si Erram. But naging matagumpay nga raw yan lalo't itong si RHJ yung naging secondary blocker nga raw ng Tropang Giga sa nangyaring serye na yan. Kaya mas nahirapan nga raw talaga ang Gin Kings sa mga off-ball offense na ginagawa ng mga ito at talagang nalimitahan at na-outscored nga raw sila ng Tropang Giga dahil sa magandang depensa na ginagawa ng mga ito. At uulitin ko, yan nga raw yung susi at dyan malakas ang Tropang Giga sa depensa. Sa kabilang dulo, ang ganda rin nga raw ng mga naging ikot ng bola para sa Tropang Giga at mas naging madali nga raw sa kanila na kumuha ng puntos mula sa labas hanggang sa loob dahil sa magandang transitioning at ikot ng bola sa mga ito. Biruin mo, halftime pa lang ay nakuha na nila ang big lead sa game. Tapos kumana pa yung mga elite shooter nila, sila Oftana na may 15 points, Pogoy, Kelly Williams na may combined 27 points, tapos itong si RHJ na may 16 points sa game. Lahat nga raw ay nag-aambag para dito sa opensa ng Tropang Giga. Khobuntin, Aurin Nambatac na nabuhayan nga raw sa serye na yan. Kaya nahirapan nga raw talaga ang Gin Kings na ibalik yung magandang depensa na ginagawa nila mula sa labas hanggang sa loob sa nangyaring serye na to. Sinabi ni Coach Chot na isang araw sa dahilan ay ang pag-focus ng mga ito sa laro nila sa loob at hindi magpanik sa magandang depensa na ginagawa ng Gin Kings. At ang pangalawa ay nag-focus nga raw ang mga ito sa kanilang strength to defense na pinakita nila sa serye mula sa game. Ang depensa na nawala nga raw sa kanila. But in the game 5 ay naibalik nga raw nila ang pagiging dominante pagdating sa depensa at yan nga raw yung dahilan kung bakit sila nasa finals at yan din ang paraan para makuha nila ang titulo sa conference na to. Isang panalo na lang para sa tropang Giga ang hinihintay ng mga fans nito, samantalang ngayon ay kailangan humabol pa ng Gin Kings sa mangyayaring Game 6 para maitabla ang serye at kung hindi nila madepensahan yan ay panigurado na nga raw ang titulo para sa Talk 'N Text Tropang Giga. And kung isa ka sa panatiko sa liga ng PBA at iba pang mga teams, even players, ay mag-comment down ka na at patuloy na suportahan at i-share ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kuys. Peace out.